So dito tayo ngayon sa ano guys, Christmas Village. Ah, uh, bali dito kami nagpark. Ayan. Kasi medyo ano daw, punuan ng parking doon. So hindi rin kami makakapark. Lakad tayo ng konti. Kung pupunta kayo dito guys, ano, taxi ang sasakyan nyo. Unless may dala kayong ano, sariling uh, sasakyan.
For real. May parkingan siya.
Four wheels or motor, ganun.
May parkingan kaso maglalakad ka pa rin.
Uh, okay lang yan para exercise.
Pag taxi, dadrop ka na.
Ah. Uh, Guys, ito nga pala yung bagong design natin ng damit. Uh, Gear Moto shirt. four hundred pesos lang siya guys. With freebies na. So, yun, dito na tayo. Saan eh? Ito, dito no.
Ticket booth.
Saan ang ticket booth? Andito ba? Ito yung rate niya guys. Tara. Tapos dito na. Ay. Saan po bibili ng ticket?
Ilan po kayo papasok, sir?
Ah, uh, dalawa.
Dalawa lang. Prepare na lang po ng three hundred, one fifty po sa ano.
one fifty.
Papa.
Ay, dito. <laughs> Dito pala, kala ko dun. Guys, three fifty. Ah, three hundred, one fifty each. Good. Ah, dito. Dito pala.
Pa-check na lang po ng bag.
Pa-check na lang po ng
Hindi mo ako pinapakain.
Ano lang po. Dito. Dito pala yun. Ah, may stamp. Ano yun ma'am? Pag lumabas, pwedeng pumasok ulit.
Yes, sir. Valid siya hanggang ten.
Hanggang ten. Bukas pa hindi na.
ten P M. Hindi na po.
Ay.
<laughs> Iba na po kasi yung staff bukas.
<laughs> Ah, sige po. Thank you po. Ooh. So guys. Six? Yung? Foam?
show.
Ah, show. Okay guys. So, libot-libot muna tayo. Babe, pakita mo.
Ala, napuno-puno. Napunpuno rin ako. Pun, maiyak.
Ka rin? Eh, meron pa rin sa kabila, oh. Dito ka sa kabila. Kasi ikaw na yung sunod ko.
Hmm?
Punta tayo dun sa kabilang machine.
Hmm.
Ikaw din.
Ako din.
Ah.
Okay lang ba yung buhok ko?
Okay lang.
Ayun guys, so sinasabi ko four hundred pesos lang. Uh, may freebies na siya. Tapos, ayun, kung gusto niyo mag-order, message nyo lang ako sa Facebook page. Bigyan ko kayong discount. <laughs> Let's go! Ah, dito. Ayun guys, so bali ito yung makikita natin guys. <laughs> Pag, pagkapasok natin sa Christmas Village. So ayan.
Talihintay ti tres.
Ayan.
Sabi, dito, dito, ito di aram na di graba. Antay may nga nagpinatay tayo na dito eh.
Ayan. Ah, exit na to. Hmm.
Dani, matinag, ikaw nga. Ay.
Yeah. Oh. Hmm.
Hmm.
Hi, sir. Picture kayo sa akin. Sana lang di po para veterano. Hi, sir.
Ate, pwede ba ako dyan?
Hindi po.
Ay, hindi. Hanggang ilang taon lang po dyan?
Eight po.
Eight pababa. Ay, hindi na daw tayo pwede guys. <laughs> Thank you. Yan guys, oh. Maglaway kayo. <laughs> Ooh.
Thank you.
May tissue na lang kayo.
Meron.
Ayan. Thank you. May ano dyan?
Ha?
May foam.
Kaya nga eh, saan tayo kakain? Saan ba walang phone? Ano na yung ano?
Napapaligiran tayo ng foam. Okay na dyan. Wala siyang ano. So hahawakan ito, no?
Hindi, kainin mo muna to.
Ah. Kain tayo guys. Mm. May foam.
Mm.
Mmm, sarap.
Yan guys. So, ito yung labas niya guys pag gabi. Uh, alis na kami. Uh, siguro ano, may mga parts na kung mapapanood nyo na to, kung andito pa kayo, uh, yung ibang parts, minute ko na lang tapos nilagyan ko ng ano, uh, ibang audio kasi makaka-copyright tayo eh.
Sa Burnham na lang tayo magpa-park na.
Ayun guys, so yun. Cut na natin. Let's go.